Yo, what's up, mamen? Magandang hapon, mamen. For today's vlog, dito tayo ngayon sa water spill dito sa may Barangay San Rafael. Sakop to ng Rodriguez Rizal. So, for today's video, ayan, papakita ko lang sa inyo yung mga ganap-ganap dito. Medyo naririnig nyo ata, no? Lakas ng huni ng alon. May makita. Marami namimingwit dito yung mga simpleng ano lang dito, mga residente. Ayun, nakikita nyo dun, layo. Layo kasi. Zoom ko, men. Ayan o. Ayan, nakita nyo. May nakaparada pang truck. Kita nyo men, truck oh. Kinahon. <laughs> So ayan, medyo maingay na banda rito kasi may kalakasan na yung alon. Ayan oh, sobrang lakas ng alon. Yan, ayan. So yung tubig na yan, nanggagaling yan dun sa Wawa Dam. So ganyan dito pag maulan, medyo malakas ang ano ng alon. So pag summer naman, medyo mahina yan. Tsaka maraming dumadaan dyan. So sa ngayon, di madaanan yan kasi baka tangayin ka doon. Maraming nag-a-attempt dyan, kaso yung iba minamalas, nahuhulog sila dyan, oh. So ayan, isusum ko. Kita nyo, may mga maliliit na ano, pangilan-ngilan na nangingisda. Meron pa yan actually doon, sa dulo. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, may mga tao dyan. Isusum ko, ayun. Ayan, makita nyo yung dulo ron. Papunta na ng PNP housing yun sa may Abilon. So yan. Ayan yung mga ano rito, simpleng ganap. So nahuli nila dyan mga ano, mga maliliit na isda. Tsamba na may malaki. Kaya ng mga tilapia, ganun. Tsamba na dyan kung may dalag. Gurami, mga ganun. So yun lang. Alright. Pasyal ko pa kayo. Walk, walk tayo. Ayan, medyo maingay na. Siguro pag in-upload ko to, nakakabingi pakinggan. Eh, meron ditong ano, maliit na ipo-ipo. Yan, may maliit kasing butas dyan na imbornal. So yung ibang tubig na pupunta dyan, yung dito naman, papunta ron. Yun, nakikita nyo kanina yung malakas na alon dun. Yan, oh.
So ayun lang, men. Hanggang dito na lang yung aking video. At ako'y magwi-withdraw muna. Punta muna ako sa bayan. Thank you sa mga nanonood. Peace out.